Nakapagtala ang Bureau of Immigration ng pagtaas ng bilang ng passenger arrivals. Tinatayang 120,000 ang pasaherong dumating sa mga paliparan noong December 22 at 23. Mas mataas daw ito kumpara noong unang linggo ng Disyembre. Para sa detalye, makakausap natin si Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Magandang tanghali and Merry Christmas, Dana!
Magandang tanghali po and Merry Christmas!
Hanggang ngayon ba ay nananatiling marami ang dumadating sa pasahero sa international airports? Kumusta ang monitoring nyo?
Yes, madami-dami pa po. Significantly tumaas po yung bilang ng mga arriving passengers. Ngayon pong linggong ito, nasa around 60,000. Ang pinakamataas po natin is around 61,000 arrivals po for ngayong season na ito. Compared to the first week of December, around 50,000 lang po ang dumadating. But historically, ang nakikita po natin, starting siguro tomorrow onwards, ang tataas naman po niyan yung departures. Kasi yung mga umuwi po natin na kababayan for the Christmas season, marami po dyan, mga OFW, mga returning Filipinos, ay maaaring bumalik na po sa kanilang mga kani-kanilang bansa or kani-kanila pong mga work areas.
Saan karaniwan nanggaling itong ating pagdagsa ng mga kababayan natin pabalik dito sa Pilipinas?
Iba-iba po, but mostly in the countries kung saan po maraming Pilipino, marami pong mga OFWs, kagaya po ng mga Asian countries, Hong Kong, Singapore, pati po mga Estados Unidos, kung saan po there are a lot of Filipinos and former Filipinos po na naninirahan that wish to go back po dito sa Pilipinas to spend the holidays with their families.
Pero tumaas din ba yung bilang ng mga umaalis ng bansa?
So far po, medyo mababa-baba pa po ngayon yung bilang ng departures kasi karamihan po talaga historically kapag ka early part of the Christmas season, it's really arrivals po ang pumapalo. By January, by the last week of December or by January, doon po talaga papalo ang mga departures natin.
Paano rin sinisiguro ng Bureau of Immigration, Dana, na hindi nga naiipon ng pila sa kabila ng dami ng pasahero?
Yes, nakapag in place na po tayo ng mga preparations for this holiday season. Kasi ito po talaga yung, I guess, this is the first holiday season kung saan fully open na po ang ating borders, even borders of other countries. Kaya medyo pinaghandaan po talaga natin ito. So ang ating mga tauhan po fully manned sa ating mga airports as well as the seaport. Yung ating pong augmentation team and rapid response team are in place. Yung mga e-gates po natin nandiyan. At saka meron din po tayo mga mobile counters na nilalatag po natin. Kapag nakita po natin na medyo napupuno na po yung area at kailangan na po ng karagdagang tulong para mapabilis po yung pagpoproseso.
Hanggang kailan ninyo inaasahan itong mataas na bilang ng international arrival at departure? At ano rin ang paalala nyo sa mga pasahero natin?
Normally po, hanggang mga Chinese New Year, medyo mataas-taas pa po ito. After that, bababa na po at mag-stabilize na po yung bilang ng mga bumabiyahe natin. Siguro, reminder lang natin, yung mga babiyahe po ngayon, you have to fill out po yung e-travel natin 72 hours prior to arrival or departure. Mas mabilis na po yan kasi you don't have to fill out so many forms already from different government agencies. And for departing passengers po, please arrive 3 hours before your flight. Pag 3 hours po, kailangan nag-check-in na po kayo and dire-diretso na po tayo sa immigration because really, sa dami po ng bumabiyahe ngayon, we can expect a little bit of a line, but makakaasa po kayo na these are processed efficiently and mabilis po ang pagpoproseso natin.
Maraming salamat and Merry Christmas again, Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.